Assalamualaikum guys. Dito tayo sa Balad. Ayan, daming tao kay Hani. Oh. Sorry. <laughs> Ayan. Ayan si Hani, oh. Ang daming income niya. Ayan, punta kayo dito. Ayan, Star Jewelry. Pakita ko sa inyo yung sale-sale nila. Magsisale yan. Okay lang ba? Hindi ba blur? Yan ay diamond. Ayan, presyo. Ito, diamond yun. <clears throat> Ayan. Ayan. Grabe, hindi makapasok. Grabe ang daming tao. Dito sa kabila, tuyong-tuyo. Walang ano, walang namimili. Dito lang kay Hani, marami. Oh. Ganda. Oh. Hmm. Siguro hindi sila nagsisale. Kita niyo yan, laki oh. Oh. Yan. Pag maging mayaman ako, bibili ako ng ganyan. Mahirap pa ako, kaya hindi ako makabili. Hmm, kita niyo? Kita niyo how many grams? Ilang gram yan? Si Hani, oh, ang daming customer. Hindi tayo makalapit dyan. Punong-puno. <coughs> Naubo ako. May nagsisigarilyo.
Hindi makapasok dyan kaya ano. Grabe ang init. Mainit, mainit. Ayan, sinakabayan din, oh. Nag-aantay. Honey, papasukin mo na ako.
Hindi sulit.
Ayun si Honey, oh. Yun. Sa kabila, tuyong-tuyo. Sa kanila, punong-puno.
Tuyong-tuyo ba sa kabila?
<laughs> Nakita mo, walang tao.
Mo dito nagsiksikan na eh. No?
Dito, ano.
Kaliit-liit eh. Siguro mura, mura siguro dito.
Hindi. Kasi parati silang may sale. Kahit maliit to, oh.
Ah, dito?
Nagpo-post sila sa Facebook ata eh.
Oh?
Nagpo-post sila sa Facebook.
Oo, oo.
Ah, ito ba yan? Yung gano'n?
Oo.
Si Ani niya yung
Si Honey. Marunong magtagalog yan. Ano to?
Mas maganda pa, may may bili siya ng
Uh, elevate. Mm.
Dalihan mo, Honey.
Ano? Bibili. Ay, dito na bibili.
<laughs> Ayan, oh. <laughs>
Hindi, kukuha ko na lang.
Daming ano? Dami.
Kulangin tayo dyan.
Ang dami. Hindi ko matawagan si Honey.
May ganun lang ako.
Ano ba itong mga ito?
Mga ngambas lang tayo. Ah, mga...
Pareho lang pala tayo, manganbas din ako. <laughs> Pareho mainit. Grabe. Ito, ito. Baka magkanbas din ito.
Mukhang
<laughs> Yung si Honey.
mukhang sako-sako yata bibili nitong.
Sa A T M gamit eh.
Yan. Live tayo sa YouTube, ah.
Ay, yes, yeah.
Yeah, YouTube, YouTube yan.
YouTube. Ayan.
<laughs>
<laughs> Pa, si, pa-shout out dyan sa mga ano.
Pakita lang tayo sa YouTube lang.
Yeah. Say hello to my YouTube.
Yeah, YouTube.
Ano pangalan ng YouTube mo ate?
Mamoojeng Vlog.
Ano?
Mamoojeng.
Mamo Jane?
Yes po.
Mamo Jane.
Mamu.
Try natin mamaya, wala akong
Yan.
Kabit na sa'yo.
Ay, grabe.
Hindi, ano naman ito? Mga
Tinanggal ko ang live ko. Nagalit yung isang ano. Nagalit yung ano doon. Kaya kailangan tanggalin ko yan. Oh, yan. <laughs> Tinanggal ko yung live kasi pinagalitan ako nung lalaki doon.
Ano ba ito? May ano? Ano?
Kaya nga po eh. Ito sila, isa lang ang bibili niyan pero pumasok lahat. Yan. O sige guys, mag-ano muna tayo kasi patitil.
Ayan, ang taas ng mga building. Clear ngayon. Wala nang ano eh. Hindi pare-pareho ang price ng mga gold. Dito pag ano ka, two hundred lang. two hundred fifteen, two hundred twenty per gram. Pero pag magbenta ka, two hundred. Okay na rin. two hundred. two hundred ninety-eight, one hundred ninety-five. Okay na yun. Bili ako ng bar. Aray.
Are y'all ready for this?
Uh,
Are y'all ready for this? Are y'all ready for this?
oh, um, ano?
Assalamualaikum. Brother, you have battery? Cell phone battery? No, battery.
Pare?
Hey, have that jawal.
قصدك باور زي كده؟
Battery. Mo hagat tadi charger. Ay, mo. Can I take? Ano, no? Ay, no. Tubig, mga Saudi ang mga cashier dito. Dito sa may Balad to.